Madalas mo din bang mapansin ang dahon ng halamang ito? Kung isa ka sa nagagandahan at mayroon ng ganitong uri ng halaman sa bahay, dapat mong mapanood ang video na ito. Tinatawag itong wishing plant. Ngunit bakit nga kaya tinatawag ito na wishing plant? Ano ang dapat nating malaman sa halamang ito? At ano ang pakinabang ng pagkakaroon ng halamang ito sa bahay? Ang wishing plant o Hawaiian ti plant na kilala din sa tawag na Cordyline fruticosa ay isang tropikal na halaman na mayroong malapad at makulay na mga dahon. Ito ay katutubong halaman na matatagpuan sa Hawaii, Polynesia, Southeast Asia at sa malalapit na rehiyon. Maaari itong lumaki bilang halamang ginagawang landscape at maaari ding patubuin o itanim sa mga paso. Marami ang may gusto sa halamang ito dahil sa magaganda, makulay, mabilis lumaki at tumatagal nitong mga dahon. Marami ang hindi nakakaalam na ang halaman na ito ay namumulaklak pala. Sinasabi ng ilan na kapag namulaklak ang halaman na ito, ay maaari kang humiling ng isang bagay bago ito malanta. Kaya naman tinatawag din itong wishing plant. Ngunit tulad ng dati naming sinasabi, upang matupad ang iyong kahilingan, dapat mo itong pagsikapan. Narito pa ang mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa halamang ti plant. Sa bansang Hawaii, ang tradisyonal na paggamit ng mga dahon ng ti plant ay may malalim na kahulugan at koneksyon sa kanilang kultura at mga ritual. Pinaniniwalaan nila na nagtataglay ng mystical power ang halaman na ito. Kaya naman laganap ang halaman na ito sa Hawaii, isang estado ng Amerika. Ilan sa tradisyonal na gamit ng mga Hawaiian sa halamang ti plant ay ang paggawa ng garland o lei na ipinapalibot sa liig bilang isang simbolo ng aloha at paggalang na tinatawag nila na Lei Niho Paloa. Paggawa ng hula costumes gamit ang mga dahon ng ti plant. Sa tradisyonal na sayaw ng hula, ang mga dahon ng ti plant ay ginagamit upang gawing costumes o mga palamuti ng leeg ng mga mananayaw. Ang makulay na mga dahon ay nagbibigay ng kakaibang ganda at espiritu sa sayaw na hula na nagpapakita ng konsepto ng kapaligiran at pagmamalasakit sa kalikasan. Pangdekorasyon sa ritual. Pinaniniwalaan nila na mayroon itong mga mahika at proteksyon. Kaya ginagamit nila ito sa paggawa ng mga dekorasyon sa mga seremonya tulad ng kasal, libing, at iba pang pagdiriwang.
Halamang gamot. Sa medisina ng mga Hawaiian, ginagamit ang mga dahon ng ti plant para sa paggamot ng iba't ibang karamdaman. Ipinapalibot ang mga dahon sa lugar na may pamamaga o sakit para sa pagpapalakas ng kalusugan at pangontra sa masamang espiritu. Ipinantatapal din ang mga dahon nito para sa mga sugat at pananakit ng mga katawan. Good luck plant. Pinaniniwalaan din na ang pagtatanim nito sa bakuran ay magdadala ng swerte, mahabang buhay, proteksyon at pangmatagalang buhay pag-ibig. Ang mga tradisyonal na paggamit ng mga dahon ng ti plant sa Hawaii ay nagpapakita ng kanilang malalim na kahulugan sa kanilang kultura at paniniwala. Ito'y nagpapakita rin ng kanilang malasakit sa kalikasan at ang magandang pakikisama ng tao at kalikasan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ilan pa sa benepisyo ng halamang ti plant ay ang paggamit dito bilang pampalasa. Maaari rin itong gamitin sa pagluluto bilang pampalasa sa pagkain. Halimbawa, ang mga dahon ng ti plant ay maaaring gamiting palamuti sa mga pagkain o ihulma bilang mga dekorasyon o kaya naman ay gawing pambalot sa pagkain. Pang-interior na dekorasyon. Maganda din ito bilang pang-interior na dekorasyon sa tahanan o opisina dahil sa makulay na mga dahon nito. Air purifier. Bukod sa pagiging dekoratibong halaman, ang ti plant ay sinasabing nakakapawi ng polusyon at nagbibigay kalidad sa hangin. Madaling alagaan at paramihin. Ang ti plant ay napakadali lang alagaan at paramihin. Maaari itong paramihin sa pamamagitan ng pagpuputol ng tangkay o cuttings. Itinutusok lang ito ng direkta sa lupa upang tumubo o kaya naman ay ibabad ito sa isang lalagyan na may tubig ng 1 hanggang 2 linggo upang magkaugat ito. Upang mabilis lumaki at maging mayabong ang mga dahon ng halamang ito, mainam na ilagay ito sa malilim na mga lugar o pwesto na hindi direktang nasisikatan ng araw. Ngunit maaari din itong mabuhay sa mga lugar na may direktang sikat ng araw. Kung ilalagay naman ito sa loob ng bahay, sa tabi ng bintana o pintuan ang siyang pinakaperpektong pwesto para sa halamang ito. Ayon sa research, ang halamang ito ay mayroong 24 species na nagtataglay ng iba't ibang kulay ng mga dahon, kasama ang kulay berde, kulay ube, rosas, pale pink, at ang deep red. Ilan yan sa paboritong varieties na makikita dito sa Pilipinas ay ang Candy Cane Ti Plant, Red Sister Ti Plant, Florida Ti Plant, Maria Ti Plant, Morning Sunshine, Pink Passion, Rainbow, Miss Andrea, Green Ti Plant, at ang Chocolate Queen. Ang Hawaiian ti plant ay hindi lamang isang magandang halaman na nagbibigay ng kulay sa hardin, kundi mayroon din itong makasaysayan at medisinal na kahalagahan sa ilang kultura. Ikaw ba, ka-urban? Meron ka na ba ng halamang ito? Ano ang masabi mo sa halamang ti plant? At kung may katotohanan ang wishing plant, ano ang wish mo ngayong taon na ito? Ibahagi ang iyong sagot at opinion sa comment section at babasahin namin ito. Muli po, ito po si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!